Hi guys! Dahil wala tayong ulam, ay bibili tayo ng ulam sa carenderia for today's video. Ayan, andito na nga kami guys at ayan, nagpili na kami dyan ng bibili namin ng ulam at ang napili namin ay kinunot. At bumili kami dyan ng dalawang takal na gulay na talbos ng kamoteng kahoy. Ay, ayan, tingnan nyo guys, oh. At syempre, humingi din tayo dyan ng guys ng sabaw kasi libre lang ang sabaw sa carenderia pag dyan ka bumili ng ulam. At habang hinihintay natin magtakal yung tendero ay bibidyo-bidyuhin muna natin siya para makita natin kung paano niya takalin ang mga ulam guys. Ang binilhan pala namin guys ng carenderia ay dito yan sa malapit sa sentro. Dito yan sa cruising ng Balogo dito sa aming barangay. Nagbiyahe pa kami dyan guys ng 15 minutes para makapunta dyan at malapit kasi yan guys sa ano, sa harap lang yan ng terminal dito sa amin. Kaya na nga guys, tapos na kaming bumili at uuwi na kami dyan. At yan ang sinasabi kong terminal sa amin.
Kain tayo guys! Meron kami ditong gulay, kinunot, at ito, itong isda. Ayan, kain na po. Meron ako ditong sabaw, libre sabaw. Kasi binili lang namin yung ano guys, ulam. Ha? Hindi sabaw gusto? Yung sabaw. Sabawan natin yung kanin.
Ay, ito.
Pag bumili ng ano, libre sabaw guys. Pag bumili ng ulam.
Ito, bebe. Ito.
Mainit ng oras. Marang. Sarap ng gulay.
Oo, bebe.
Toasted. Ano ba?
Ano ba kayo?
Ano daw ba?
Ba? Naganda ba? Wala.